Siyempre, kalat na po yung balita ngayon tungkol sa nangyari sa bahay po ninyo dito sa City of San Fernando. At nakakalungkot dahil bilang taga City of San Fernando din po, nakailang pagkakataon na rin po ako na lumaki sa wet market po natin. Believe it or not, namamalengke po ako dyan paminsan. Ako po mismo yung pumupunta sa mga suki ko po. Ako po yung bumibisita rin po sa kanila. At nung nalaman po natin yung balita, nung nangyari po yung sunog kaninang umaga, hindi ko po ma-imagine kung ano po yung pakiramdam ninyong lahat. Lalong-lalo na yung mga vendors po natin sa loob ng wet market po natin. Para po sa akin, ang importante, okay kayong lahat. Yun po yung tignan ninyong silver lining. Yung mga nasunog po nating mga produkto doon, mapapalitan po nating lahat yan. Pero ang buhay, hindi. Kaya, pa- nagpapasalamat pa rin po ako na wala po tayong casualty. Diba? Lahat po ng buhay po ninyo ligtas. Nakausap ko po yung iba sa inyo, alam kong marami sa inyong malungkot. Marami rin sa inyong galit. Marami rin sa inyong nanggigigil. Okay? Marami pong emosyon nararamdaman po ninyo ngayon. Pero ang ayokong mawala na gusto kong maramdaman po ninyo ay ang pag-asa. Sana po hindi po mawawala ang pag-asa sa inyo. Dahil sobrang proactive po ng ating city government. Since kaninang umaga po, kasama po natin si Vice Mayor Al Ortega. Ah, nagsisimula na po sila ng mga kailangang resolution ah, na ilatag po para makagalaw po yung city government po natin at magbigay po ng ah, tulong po para po sa inyong lahat as soon as possible. Iko-commit ko rin po na ang Provincial Government of La Union sa kung anong kakayahan po yung kaya po namin, tutulong din po kami sa inyo para po hindi po tayo mahirapan, lalo na mag-a-adjust po tayo ng ilang mga araw, hindi naman po natin mababalik agad yung wet market po natin, pero makakaasa po kayo, tutulong po kami. Okay, kailangan ko pong malakas po kayong lahat kasi kakailanganin po namin yung suporta ng bawat isa sa inyo para mapatayuan po natin agad-agad ng bago pong market ang City of San Fernando para mabahay po kayong lahat as soon as possible at mapatuloy po natin yung mga livelihood po ninyong lahat. So again, hold on to hope, hold on to faith, at andito lang po ang P G L U, andito lang po ang city government na nagmamahal po sa bawat isa sa inyo. Tutulong po kami, huwag po kayong mag-aalala. Mahal na mahal po namin kayong lahat. God bless you all po. Thank you po.